Welcome to my channel Buknoy TV. Huwag kalilimutan mag-subscribe at mag-likes para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga nagtatanim ng mga ebidensya ng Savemore Laong Laan Manila. Binastos pa kami ng mga gwardya ng Savemore Laong Laan at nanakot na tataniman kami ng droga at grocery items para mabulok kami sa bilangguan. Sobrang mga bastos mga gwardya ng Savemore Laong Laan Manila, mahilig sila manakot sa mga shoppers nila at dyan ka na nila peperahan. Inireport na namin ito sa SM Retail customer service nila. Pero walang nangyari, nagbingibinghihan sila. May sumagot sa aming taga-customer service ng SM, walang nangyari. Tumawag kami sa 0917870222 na ang pangalan niya sumagot ay Nicole. At nang mag-follow up kami may sumagot na ang pangalan niya ay Abe. Ang bastos, binabaan kami ng telepono, ang hirap makakontak sa SM hotline nila, hanggang sa tumawag uli kami hindi na kami makatawag, nakablock na CP namin sa kanila, ayaw nila magsumbong kami sa mga kalokohan ng mga gwardya ng Savemore Laong Laan Manila. Mga bastos na sumasagot ng SM Retail Headquarters nila sa SM, kapag tumatawag ka ibinababa nila. Tapos ibablock ka na nila para hindi ka na makapagsumbong sa kanila. Ang babastos ng mga staff ng SM. Nakakalungkot marinig na hindi naging maganda ang aming pag-uusap sa telepono sa SM Retail Headquarters, at mas nakakabahala na ibinaba pa nila ang tawag at hinarang kami sa aming mga tawag. Ang ganitong uri ng serbisyo ay hindi katanggap-tanggap, kaya sa mga mamimili dyan sa Savemore Laong Laan, huwag na kayong mamili sa Savemore Laong Laan, baka mabiktima pa kayo ng mga gwardya nila na nagtatanim ng droga at ebidensya sa mga shoppers nila para pagkaperahan nila. Hindi maaksyonan nila ang reklamo namin, pinipilit nila na nagnakaw kami ng grocery nila, wala naman silang maipakita na isang item man lamang na nagnakaw kami sa kami, bawal daw na magreklamo kami sa kanila, kaya sasamapahan na namin ang kaso sa Prosecutor's Office ang mga gwardya at ang Savemore Laong Laan sa DTI. Hanggang dito na lang ang video na ito, thank you for watching.